For today's video, basugon nga ni si Padingnes nindo sa bagong bukas na paresan sa banwaan kang Bacacay. Nasa sobrang siram nga ni kang pares digdi, biyo na padayo man si Diwata para matanaan. <laughs> Ay halat na muna tagariba ko man ito si Diwata ah. <laughs> Ma-intro daw muna ako, maurag lamang ang ngalab-ngalab ko digdi. Let's go! May nabalitaan nga ni ako na may bagong bukas na ang paresan sa Bacacay, kaya dinayo mi na nga ni tulos, ta kami lamang mainot, ta baka mainot ang pakang iba. <laughs> Kaya iniba ko na nga ni si Pading Istong, tarabason baga kami, aw gibi na ang samuya. <laughs> Pero taod pa nga ni, nakaabot na kami, pero bago nga ni kami magdiretso sa tigtataram kong paresan, aw nagapit muna kami sa plaza, ta makadiit lamang na selfie, tabihira man sana ako makadigdi. <laughs> Kang aldaw nga ni na iyan, iyo man so aldaw kang grand opening ninda, medyo late na nga ni ang upload kini, ta naging busy nga ni kita sa mga pistahan. Sabi nga ni kang iba, inuton mo ng pakipista, tangunyan man sana ini. <laughs> Iyo baga, tamang-tama sana nga ni so pag-abot may, ta nagpe-prepare pa sana sinda para sa umati kabog matinding pangmalakasang grand opening. <laughs> Iyo na nga ng Que Eatery Pares Unlimited. Madali man sana mako ini, ta nasa sentro man sana kang Bacacay, sa Barangay eight Eskinita Compound, harani man sana sa may seven eleven, sa hampang mismo kang Global Gym. O kumapasyar ka mo digdi, magapot-apot sa sana kamo, tabistado man ang lugar na ini. Buda may mga ngimot mabaga kamo. <laughs> Kang aldaw nga ni yan, yaon man so pinakasikat na vlogger kang Malilipot. Iyo na nga ng Padjakers Tabines, nagdigdi man nga dasinda para matanaan man ang pangmalakasang paresan sa Bacacay. Bukod pa nga ni sa Padjakers Tabines, yaon man si Diwata. Ay lintay mata Diwata man sa kuya. <laughs> Si Diwata pala, nakapanduko ni Diwata, kundi medyo maniwang sana, tatingating pa sa Kabikulan. <laughs> Bako man sana nga ni Pares ang tiga-offer digi sa Que Eatery, tabukod nga ni sa Pares Unlimited, igwa man sinang tig-serve na sisig, buda fried chicken. <laughs> Duwa nga na pagpipilian pag abot sa Pares Overload. Sa halaga ninety-nine pesos, igwa ng toppings na lechon, bagnet, bulaklak ang pares mo. Free soft drinks naman, only rice, buda only sabaw, tadawa ilabar mo, pwede. <laughs> Karaw lang, kung trip mo man na baka ang toppings, pwede man. Sa halaga ninety-nine pesos, igwa ng laman kang baka, balat kang baka, buda rabot. Siyempre, only rice naman, buda alin sabaw, buda may soft drinks naman an. O baraton man sa nabaga, sa ingka pa, di mo na kay paano magpapasay para matanan ang pares ni Diwata, ta sa Bacacay nga ni igwa na. Kung trip mo man ang fried chicken, igwa man digdi, darakulaon pa ang serving kang manok sa halagang one hundred nineteen pesos, may fried chicken ka na, may soft drinks ka pa, only sabaw, only rice, buda only gravy naman. Kung gusto mo man ang putok-batok na maragsip na sisig, igwa man digdi, sa halagang one hundred twenty-nine pesos, may soft drinks ka na, only rice pa. Lintian sa ng siram ka ini at mala pa sana ko may free na bilog ang sisig na ini, iyo in-order ko, tama siramo na pulutan ini. <laughs> Ay inda, di kay matagal na para buyong. <laughs> Makalihis pa nga ng parang minuto, nagbidyo naman sa Padjakers Tabines, tama content man nga ida asinda. Sabi ko nga ni, bahala ka mo dyan, basta kami makaon at grabe na nga ni ang puno ni Padingnes nindo. <laughs> Ang in-order ko nga ni dyan, iyo na nga ni ang Pares Overload na kinargaduhan kung paingurago na lada. <laughs> Buda siyempre ang saro sa paborito ko ang fried chicken, isolts, magriliwi naman ang mga followers kong ini. <laughs> Karaw lang, ang in-order mga ni Pading Istong, iyo na nga ni ang Pares Overload, buda sisig na masiramon, lintian, pertihon talaga ni sa bilog, tapos pag nakalatag na apodon mo sa barkada mo makusugon sa pulutan, nakulang na sa nagibo na maluto. <laughs> Ay inda, mahuhudong mo talaga sa oras. <laughs> Comment tabi nindo kung may barkada makamong arog kaiyan. No, ano pati garalatin daw, magdirigdi naman kamo, taday ka mo mabasol. Pag abot man sana sa siram buda dakol kan servings, digdi na, bukod pa nga ni duman, quality pa ang Balita ko ngani, tigdadarayo na ini ngunyan, kaya kung mag-abot kamo digding dakulo na tawo, o dai na kamo mangalas, ta masiram ngani. Digdi sana iyan sa Que Eatery Pares Unlimited, located at Barangay eight, Eskinita Compound, sa sentro man sana kan Bacacay, sampang kang Global Gym. Ata na baya, magdirigdi na kamo, ta si Pading Nes nindo na nagtataram. Pero taod pa ngani, tapos na kami magkaon, kundi sa sobrang dakol ngani ka mga servings ka mga order mi, dai mi na nagkaurubos, ta lintian man sa manok pa sana, solve na solve na. Sabi ngani ni Pading Istong, i-take out na sana da, ta maray da ini sa bilog. Lintian talaga, irinuman na naman nasa isip. <laughs> Sa bagay, yung hanap, i-fight. <laughs> Shoutout palan digdi kay Pading Enrique na owner kan kaunan na ini, buda sa mga mabubuot na staff, iyo man sana tabi, follow for more.